Magandang araw. Ang ating paksa sa araw na ito ay may pamagat na Filipino bilang wikang pambansa. Narito ang inaasahang matututuhan pagkatapos ng talakayan. Una, nailalahad ang kasaysayan ng wikang pambansa. Ikalawa, naipaliliwanag ang pinagdaanang proseso ng pagkakaroon nito. Ikatlo, naiisa-isa ang mga mahalagang pangyayari at konsepto ukol sa ating wika. At ang huli, nakabubuo ng sariling tula ukol sa wika. Bago tayo magpatuloy ay nais ko munang magbalik-aral tayo. Ano nga ba muli ang kahulugan at kahalagahan ng wika? Maraming kahulugan ang ibinigay ng iba't ibang mga dalubhasa ukol sa wika. Ilan sa mga ito ay sinasabing ang wika ay tulay na ginagamit para maipahayag at mangyari ang anumang minimithi o pangangailangan natin, ayon ito kina Hernandez at Ferraria, gayon din kay Paz. Bilang karagdagan, tinukoy naman ng Cambridge Dictionary na ang wika ay isang paraan ng komunikasyong nagtataglay ng mga tunog, salita, at gramatikang ginagamit sa pakikipagtalastasan ng mga mamamayan sa isang bayan o sa iba't ibang uri ng gawain. Samantalang, binigyang diin naman ni Gleason bilang kahulugan at maaaring sabihin na rin nating bilang katangian ng wika ay ang ganito: masistemang balangkas ng sinasalitang tunog na pinili at isinaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga taong kabilang sa iisang kultura. Bilang pagpapatuloy, binigyang kahulugan din ng Webster na ang wika ay isang sistema ng komunikasyon sa pagitan ng mga tao sa pamamagitan ng pasulat o pasalitang simbolo. Kaya naman, nais ko ring tanungin sa bawat isa, paano kaya naitanghal ang wikang Filipino bilang wikang pambansa? Bilang karagdagang tanong, ano kaya ang halaga ng wika sa ating lipunan? Paano makatutulong ang wika sa pagpapabuti at pagpapaunlad ng ating wikang pambansa o ng ating bansa mismo? Paano makatutulong ang wika sa pagpapabuti at pagpapaunlad ng ating bansa? Ang ating bansa ay binubuo ng maraming pulo at ang bawat pulo na ito ay binubuo ng iba't ibang wika. Sabi nga, ang Pilipinas ay isang kapuluang binubuo ng iba't ibang pangkat ng mga Pilipinong gumagamit ng iba't ibang wika at dialekto. Humigit kumulang one hundred fifty na wika at dialekto ang umiiral sa ating bansa. Ang kalagayang ito ang naging pangunahing dahilan kung bakit kinakailangang magkaroon tayo ng isang wikang mauunawaan at masasalita ng karamihan sa mga Pilipino. Ang wikang ito ang magbubuklod sa atin bilang mamamayan ng bansang Pilipinas at tatawaging wikang pambansa.
Kaya nga, ang tanong ay paano kaya naitampok ang wikang Filipino bilang wikang pambansa? Sabi nga, kailangan daw magkaroon ng iisang wika na opisyal na gagamitin sa buong bansa. Kung babalikan ang ating kasaysayan, makikitang hindi naging madali ang pagpili sa wikang pagbabatayan ng wikang pambansa. Mahaba at masalimuot ang prosesong pinagdaanan sa pagkakaroon ng wikang pambansa. Kaya nga napakahalagang balikan muli natin ang naging kasaysayan ng pagkakaroon nito. Taong nineteen thirty-four, dahil nga sa pagkakahiwa-hiwalay ng ating bansa, marami mga pulo, iba't ibang mga pulo ay mayroong iba't ibang dami at ginagamit na wikang umiiral dito. Naging mainit na paksa at usapin ang pagkakaroon ng wikang pambansa. Pinag-isipan at tinalakay sa mga kombensyong konstitusyonal noong nineteen thirty-four. Ito ay ang pagpili ng wika, wikang tatanghalin na pambansa. Marami ang mga delegado na sumang-ayon sa panukalang isa sa mga umiiral na wika sa bansa ang dapat na maging pambansang wika, subalit sinalungat ito ng mga maka-Ingles na naniniwalang higit na makabubuti sa mga Pilipino ang pagiging mahusay sa wikang Ingles. Subalit naging matatag ang grupong nagmamalasakit sa sariling wika. Iminungkahi ng grupo ni Lope K. Santos na ang wikang pambansa ay dapat na ibatay sa mga umiiral na wika sa Pilipinas. Ang mungkahing ito ay sinusugan ni dating Pangulong Manuel L. Quezon na nooy Pangulo ng Pamahalaang Commonwealth sa Pilipinas. At ang pagsusog na ito ay noong nineteen thirty-five ay nagkaroon ng, ng probisyon ng pagkakaroon ng wikang pambansa. Ito ang naging daan upang magkaroon ng Artikulo fourteen, Section three na nagsasaad ng ganito. Ang Kongreso ay gagawa ng mga hakbang tungo sa pagpapaunlad at pagpapatibay ng wikang pambansa na batay sa isa sa mga umiiral na katutubong wikang pambansa. At mula nga rito ay nagkaroon ng, ng pagtatatag or pagsasagawa, pag-aaral kung paano nga ba natin makukuha ang tatanghaling wikang pambansa. Ngunit kung tutuusin, hindi sana tumagal ng mahigit tatlong daang tat-, tatlong daan at tatlumpu ang ating pagkakaalipin kung noon pa mang unang taon ng pananakop ay may isa ng malawak na wikang nauunawaan at ginagamit ng nakararaming Pilipino ayon kay Bisa et al. Kaya nga taong nineteen thirty-six ay nagkaroon ng tinatawag na S W P o Surian ng Wikang Pambansa.
Ito ay nag-ugat sa, sabi nga, kailangan mayroong pagbatayan ang gagamitin na wikang pambansa. Kaya nga nagresulta ito sa pagkakaroon ng isang batas na isinulat ni Norberto Romualdez ng Leyte, ang Batas Commonwealth bilang one eighty-four na nagtatatag ng surian ng wikang pambansa. Ang pangunahing tungkulin nito ang mag-aral ng mga dialekto sa pangkalahatan para sa layuning mapaunlad at mapatibay ng isang pambansang wikang batay sa isa sa mga umiiral na wika ayon sa balangkas, mekanismo at panitikan na tinatanggap at sinasalita ng nakararaming Pilipino. Base sa pag-aaral na isinagawa ng S W P o Surian ng Wikang Pambansa, napili nila ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa dahil sa naturang wika ay tumugma sa mga pamantayang kanilang binuo tulad ng wika ng sentro ng pamahalaan, wika ng sentro ng edukasyon, wika ng sentro ng kalakalan, at wika ng pinakamarami at pinakadakilang nasusulat sa panitikan. At taong nineteen thirty-seven, ipinroklama ni Pangulong Manuel L. Quezon ang wikang Tagalog upang maging batayan ng wikang pambansa batay sa rekomendasyon ng Surian sa bisa ng kautosang tagapagpaganap bilang one three four. Magkakabisa ang kautosang ito pagkaraan ng dalawang taon. At bukod dito, nais nating bigyang diin, paano naging wikang pambansa ang Pilipino? May politika nga ba sa wika? Ang wika natin ay binubuo ng marami sa bawat rehiyon at mayroon tayong kinikilala na walong pangunahing wika. Sabi nga, ang walong pangunahing wika raw noong ito ay kanilang, uh, pag-aralan ay mayroon daw Tagalog, Bicol, Cebuano, Waray, Iloko, Pangasinan, Hiligaynon at Kapampangan. At ayon nga rito, sinasabi na ang Tagalog ang itinampok bilang pagbabatayan ng wikang pambansa. Batay doon sa binanggit nating dahilan kanina. Ah, ano nga ba ang wikang Tagalog? Sino nga ba nagsasalita nito? Ang wikang Tagalog, ang wika sa Bulacan, Batangas, Rizal, Laguna, Quezon, Cavite, Mindoro, Marinduque, ilang parte ng Nueva Ecija, Puerto Princesa at Metro Manila. Ang wikang Tagalog ay isang wikang natural, may sariling, uh, katutubong tagapagsalita. Isang partikular na wika na sinasalita ng, sa, ng isa sa mga etnolinguistikong grupo sa bansa ay ang Tagalog. Samantalang mula sa datos ng suriang ng wikang pambansa, um, mayroon daw na fifty-nine point six na pagkakatulad ito sa Kapampangan, forty-eight point two percent sa Cebuano, forty-six point six sa Hiligaynon, thirty-nine point five sa Bicol, thirty-one point three sa Ilocano. Bukod dito ay mayroon din daw pagkakatulad na mga salita, limang libong salitang hiram sa Kastila, one thousand five hundred salitang Ingles, one thousand five hundred salitang Chino, at three thousand salitang Malay.
Ito ang ilan sa mga naging dahilan kung bakit sa Tagalog ibinatay. Uulitin ko, wika daw ito ng sentro ng pamahalaan, wika ng sentro ng edukasyon, wika ng sentro ng kalakalan, at wika ng pinakamarami at pinakadakilang nasusulat sa panitikan. Bago tayo magpatuloy, nais nating tanungin ang bawat isa. Ano-ano ang mga pangunahing wika sa ating bansa? May pagkakatulad ba ang nabanggit na wika sa iba pang wika? Sa paanong paraang nagkakatulad ang wika? Bilang pagpapatuloy taong Agosto thirteen, nineteen fifty-nine, lumabas ang kautosang pangkagawaran bilang seven. Kailanman tutukuyin ang wikang pambansa ay ang Pilipino. Noong nineteen fifty-nine, sinabi na ang ating wikang pambansa daw ay mula sa Tagalog na pinagbatayan, ang tawag ay wikang Pilipino. Ito ay ipinalabas na kautusan bilang pangkagawaran bilang seven ni Jose E. Romero, ang kalihim ng edukasyon. Sa panahong ito, higit na binigyang halaga at lumaganap ang paggamit ng wikang Pilipino. Ito ang wikang ginagamit sa mga tanggapan, gusali at mga dokumentong pampamahalaan tulad ng pasaporte at iba pa. Gayon din sa iba't ibang antas ng paaralan at sa mass media tulad ng dyaryo, telebisyon, radyo, magasin at comics. Sa kabila nito ay marami pa rin ang sumasalungat sa pagkapili sa Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Artikulo fourteen, Section nine ng Konstitusyong nineteen eighty-seven ay dapat magtatag ang Kongreso ng isang komisyon ng wikang pambansa na binubuo ng mga kinatawan sa iba't ibang mga rehiyon na magtataguyod sa pagtangkilik sa Filipino at sa iba't iba pang wika para sa kanilang pagpapaunlad at pagpapalaganap o pagpapanatili. Kaya nga, meron din tayong tinawag, tinatawag sa kasalukuyan na K W F o yung Komisyon ng Wikang Filipino. At syempre, itong nineteen eighty-seven Constitution sa Saligang Batas, pinagtibay ng Komisyon Konstitusyonal na binuo ni dating Pangulong Cory Aquino ang implementasyon sa paggamit ng wikang Filipino. Nakasaad sa Artikulo fourteen, Section six ang probisyon tungkol sa wika na nagsasabing ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino, samantalang nililinang ito ay dapat pagyabungin at pagyamanin pa, salig sa mga umiiral na wika sa Pilipinas at sa iba pang mga wika. Nagbigay ng lubos na pagsuporta si dating Pangulong Corazon Aquino sa paggamit ng Filipino sa pamahalaan sa pamamagitan ng Atas Tagapagpaganap bilang three three five serye ng nineteen eighty-eight. Ito ay nag-aatas sa lahat ng mga kagawaran, kawanihan, opisina, ahensya at instrumentality ng pamahalaan na magsagawa ng mga hakbang na kailangan para sa layuning magamit ang wikang Filipino sa opisyal na mga transaksyon, komunikasyon at korespondensya. Kaya naman, Bilang pagtatapos at paglalagom, paano naitampok ang wikang Filipino bilang wikang pambansa? Ipaliwanag. At bilang pangwakas na gawain, bumuo ng tula ukol sa halaga ng wikang Filipino sa lipunan. Ang wikang bubuuin ay may sukat at tugma at ito ay may taglay na tatlo hanggang limang saknong. Mamarkahan kayo ng nilalaman tatlumpung puntos, wastong gamit dalawampung puntos, ang impact ay sampung puntos, kabuuan animnapung puntos. Marami na naman tayong natutuhan sa araw na ito at sa susunod ay ipagpapatuloy natin ang talakayan. Hanggang sa muli, maraming salamat. Mabuhay!